Ala, natatakot na po yung bata. Alis na po ako.
Oh, sige po.
Ha?
Oo.
Salamat, ate.
Pasensya ka na po dyan sa dala mo po.
Opo, may baon pa po ako.
Ako siyan po, pwede po mo yung maiulam po ninyo.
Salamat po. Ate, bakit ang bait niyo po?
Ay, wala naman po. Kasi parang katulad rin po dati kami sa inyo.
Hello po mga kalingap, mga kabayan, welcome back sa ating channel. Ngayon nga pong araw, ano, habang nag-iikot kami, mag-atensyon po sa amin ang isa pong pamilya na ito na nakatira po sa gilid po ng kalsada na ang bahay po nila ay parang sobra, kumbaga sa ano po ay talagang aagaw atensyon din sa inyo dahil po parang magigiba na po yung bahay, ano. Tagilid na, nakita lang po namin yung isang bata sa labas, ay may lumabas pang isa, ay may karga pong bata o ayan o, mga kalingap. Subukan po natin itong isang pamilya, magka-Pupulubi Prank Charity po tayo. Ano po yung maitutulong natin sa kanila, sa pamilyang ito. Dahil kanina pa po kami dito sa medyo di kalayuan po sa kanilang bahay. Ayun nga po, kanina pa yung isang bata, tapos may lumabas na isang bata, may kargang bata pa rin. Ano po mga kalingap, samahan niyo po kami at siyempre sa hindi pa po para nakapag-subscribe sa ating channel, please do subscribe po and hit the notification bell na rin para updated po kayo sa aking mga video upload na ginagawa. Lalo na po itong mga personal vlog natin sa abot na ating mga kaya. Opo. Opo. Tao po.
Ano po?
Magbibenta lang po ng gulay, pangkain ko po.
Ay, wala po akong pera, kuya. Hindi pa po ako binibigyan ng mister ko. May kanin. Kung gusto po ninyo, kanin na lang po.
Ano po?
Kanin.
Kanin po. Kanina po kasi ako naubos kasi yung pagkain ko.
Kahawa
Po?
Kanin na lang po bibigay ko po sir.
May aso po. Hala.
Hindi po yan, kuya.
Kanin po.
Opo.
Gutom na po ako, ate.
Opo, gusto po ninyo.
Tapos sa inyo na po itong gulay ko.
Ay, wag na po, pagkain nyo na lang po.
Po? Sa inyo na lang po.
Pagkain mo na lang po.
Okay lang po.
Sige na po, sa inyo na lang.
Sige po. Bibigyan niyo po ako ng kanin, te.
Opo. Opo.
Ito, kuya. Ay, pasensya na po kuya nito at wala kaming gaano pong ulam ay.
Ay, kanin po.
Minsan po na ulam na lang ako ng mga bata ng asin.
Asin po.
Para lang po may ulam.
Sige po, salamat po ate.
Ay, kaso lang po kuya, natatakot po ako sa iyo at may baka po ano yung mga bata.
May mga anak po kayo?
Meron po naman.
Ah, maliliit pa po.
Opo.
Sige po. Salamat ate kahit natatakot kayo. Nagbigay kayo ng kanin. Upo po ako dito, kakain na po muna ako ha.
Oh, sige po. Opo.
Salamat po.
Opo po kami. Ano po. Doon ko na nga anak ko. Ay, ito kuya.
Ah, salamat po.
Ay, ito.
Ano po yan?
Nawasa rin po ito, kuya.
Ay, tubig po.
Ay, opo, di po ito madumi.
Okay lang po, basta po may tubig.
Opo.
Salamat po ate.
Malayo pa po ang pinanggalingan namin, kuya.
Oo.
Malayo pa po.
Malayo pa po.
Opo.
Nag-igib po kayo doon.
Opo.
Malayo na rin po nilalakad ko, te. Nagtagkapos po na kanina, may pagkain po ako naubos na. Kaya nagbibinta po ako ng gulay. Yung pong gulay na ko po doon sa gilid-gilid. Para may pangkain po ako.
Yan na muna po ikaw, kuya. Natatakot po yata mga bata ko po.
Takot po sila.
Opo.
Sige po, pasensya na po kayo ate ha.
Opo, sige po. Wala pong problema po.
Napadaan po ako dito. Wala na po kasi ibang bahay na makita ko.
Ay, wala naman po problema sa amin. Pag ganyan pong wala pong maluwag naman po sa amin sa mga tao pong mga walang mga ano, may, pag may nangihingi sa amin ng tubig, bibigyan namin. Kahit kung ano, kahit wala rin po kami, nabigay din po kami.
Salamat po. Sige po, pasensya na po, natakot yung mga bata.
Opo, papasok muna po kami.
Sige po.
Ate! Ate! Okay lang po ate, pakibalot na lang po. Para may baon po ako.
Kaya sa yan lang po ang ano mo po ha.
Salamat ate. May baon po ako pa.
Opo.
Para may pagkain po ako mamaya. Sa inyo lang po itong gulay.
Opo. Ay, wag na po.
Ha?
Wag na po. Sa iyo na po yan.
Okay lang po.
Opo.
Salamat po ate ha.
Mayroon naman po ako dyan nakukuha-kuha po ng mga gulay.
Dito po, sa paligid po. Sa inyo po ito?
Ay, di po.
Ah.
Ano lang po yan. Ano lang po kami dyan.
Ah, ano, natatakot na po yung bata.
Okay.
Alis na po ako.
Oh, sige po.
Ha? Salamat ate.
Pasensya ka na po dyan sa dala mo po.
Opo, may baon pa po ako.
Opo. Tapos yan po, pwede po mo yung maiulam po ninyo.
Salamat po. Ate, bakit ang bait niyo po?
Ay, wala naman po. Kasi parang katulad rin po dati kami sa inyo. Minsan nakain din po ng lugaw. Ano, kaya ayaw ko pong maranasan ng mga batang kumain ng lugaw po ng ay galing po ako ng Samar. Kaya ayaw ko po iparanas sa mga batang kumain ng panis.
Galing po kayo ng Samar? Ano na po ba itong lugar, ate?
Dinakutan.
Ginakutan.
Vinsons po.
Abinsons po ito.
Opo.
Kasi po, galing pa po ako ng Maynila.
Ah,
Naglalakad-lakad na lang. Pag nagugutom po, nagdadaan po ako sa mga bahay, nanghihingi po ako ng pagkain.
ay ako naman po ay maano naman po din po sa akin. Na may nakikita naman po ako ay na kasing ano rin yung mo po, nanghihingi ng tulong, binibigyan ko rin naman.
Ang bait nyo naman po. Sa inyo po itong bahay?
Ay, sa amin nga po ito eh, ganito na po, sira na po, nagtutulo na nga po.
Nagtutulo na po.
Minsan pag nag-uulan ay, ano na lang, naampiyasan na po yung mga bata.
Ilan po ang anak niyo po, ate?
Apat.
Apat po. Sige po, ate. Bye-bye po.
Okay na.
Alis na po ako.
Hindi naman po yun naman.
Huwag ka na matakot sa akin, ha? Hello, ate. <laughs> Hindi po ako totoong pulubi, ate.
Ah, ay, natakot kami sa iyo, kuya.
Ha?
Hindi ka pala totoo pong pulubi.
Hindi, opo, ako po ano, nagpapakilala na po ako po si JUAN TV.
Ah,
Ano po ako, nag-ikot po ako sa mga kababayan na pwede pong mabigyan ng kahit kaunting tulong po sa abot na aking mga kaya. So kayo po, kanina pag nakita ko pa lang po yung sitwasyon ninyo kasi wala kanina pa kami naka, ano, nando po, kaway kayo. Ayan.
oh, binabati ko ang mga taga-Samar.
<laughs> Hindi nyo. <laughs> Ayan, hello po.
Hindi na ako nakakauwi.
Ayan.
<laughs> Tagal na.
Bakit po? Bigay mo ate dyan.
Matagal na po. Ano nga, 11 na taon na po.
11 years na po.
Opo.
Ah, ayun po.
Naka, opo.
Di nyo makikita yung camera mo, nasa loob po ay.
Ah, nakakamiss na rin nga sa mga magulang ko.
Ano po? <laughs>
<laughs>
So ito, sa inyo na ito. Oh, panghalo na lang sa ano po yan.
Ah,
Oh, bebe.
araw ko yun.
Salamat. Grabe po, yung puso ninyo, kahit di nyo naman ako kilala, pinakain nyo ako.
Ah, ano ko? Ayo. Bali, wala po yun sa amin. Ako, namimiss ko na nga rin ang magulang ko.
Ha?
Namimiss ko na rin ang magulang ko.
Namimiss mo na po.
Basta mag-away po kami ng mister ko. Sabi ko, sana makauwi naman ako doon. Makita ko man lang ang magulang ko.
Mm. Ano pong trabaho ni Mister po?
Ay di, sa Danao lang po, sapat lang naman po sa araw-araw namin gastusin.
Mister nyo? Dito po? Sa Danao?
Lalo na po, magpapasukan na po. Ito ay malaki po ang bayaran sa school.
Ah, mag-aaral na po.
Nasa 900 po.
900 po.
O, sabi ko nga, eh, nagpunta ako doon. Ay sabi ko, nagpunta ako sa maestra mo, pinakiusapan ko kung pwedeng anuhin ko na muna, dadaan ko, utayan.
Opo. Ito pong isa mag-aaral pa lang. Ilang taon na po?
Ano na po yung grade 3 na po.
Ah, grade 3 na. Yung pong iba, mapasok na ikaw.
Ay, ito po ang mapasok. Sa kinder.
Kinder. Mm.
Kaya sabi ko ay makikiusap ako sa maestra para makuha ko yung card, maanuhan ko lang, mautayan.
Mm. Opo.
Ay ang pakiusap naman sa akin ng maestra, mag-advance daw, mag-ano daw muna ako ng kaunti para maibigay niya daw ang card.
Mm. Mm.
Ay sabi ko, 2 araw na yun ni Agong ano, sa araw-araw nung sa Danao.
Ate, ito lang muna may ibibigay ko ha.
Sige.
Ito lang muna ang kaya-kaya kong ibigay sa ngayon.
Mm.
Siguro po kung sa susunod balik ko pa meron. Ganun mga kami mo, te. Ayan, ganyan. <laughs> Ate, isa.
<laughs>
<laughs> Dalawa.
Salamat.
Tatlo. Hawakan mo, te. Apat. Lima. Anim. Pito. Walo. Siyam. 10. Ayan po.
Oh, salamat po.
Para po sa inyo. Ha? Okay na po muna sa inyo yan?
May pam Ay, okay lang po ito. May pambayad na po si Joseph sa school.
Yun.
<laughs> Opo, para makapag-aral po yan.
Yun po ang importante. Opo. Bakit po naiyak kayo?
Ay, malaking bagay na po ito sa akin at para makapasok po yan ay.
Makapasok na po sa school.
Opo. Sabi nga niyan sa akin ay, "Mama, gusto ko ng electric fan." Ay sabi ko, di, yung bahay nga natin, di natin mapaayos, ma-electric fan pa tayo.
Oo nga po. Oo.
Sabi ko sa kanya. Ay sabi ko, may bayaran pa sa school, mapasok na kayo ngayong ano, 29.
Pero, opo.
Di paano yun, sabi ko. Buti kung si Ari Papa may palaging may trabaho, ay tulad ngayon, sideline na lang niya na doon.
Sideline lang po siya. Ah,
Opo. Wala na ba na po siya doon makukuha po? At bali na po niya yun.
nagbali na po.
Opo.
Ah.
Pang ano-ano po ng bigas namin dito.
So, ngayon po, nakapag-share ako ng blessing na rin po sa susunod.
Opo.
Ano po masasabi niyo sa mga viewers po?
Ay, nagpapasalamat po ako sa kanila sa ibibigay niyo po sa amin.
Opo. Sakali po may magpabot po sa akin ng tulong para sa inyo, makakarating po agad sa inyo.
Sana tulong.
No po?
Salamat po. Opo. Salamat po, kuya.
Ano siya, baby, mapasok si kuya.
Ayan mga kalingap.
Mapasok si kuya, mapasok.
So dito na, <laughs> lumapit po tayo kala ate. May mga bata oh.
Mapasok, mapasok.
So, ayan. Pwedeng pumasok ate, makita yung balong bahay nyo.
Sige po.
Matutumba na po pala ito.
Opo.
Hala, grabe. Di na nakaano yung ano. Hindi na po naka... Ano yung mga haligi? Sige daw, te. Pasok kayo. Sama ako.
Oh, bibi.
Tapos wala pa po kayong pinto.
Wala po.
Ha?
Wala po.
Wala po kayong pinto.
Wala po.
Hala, tagilid na rin po guys, oh.
Opo.
Hala, ay.
Pasensya ka na.
Hi, baby.
<laughs> Ang bahay ko ay ano, makalat.
May kuryente po kayo dito?
Wala po.
Wala kayong kuryente.
Opo.
Ah.
Tukarol po ang gamit.
Tukarol. Dito lang po kayo natutulog.
Opo. O, dito po sa taas.
O, tagilid na rin po.
Opo, tagilid na rin po yan.
Tagilid na rin ito guys, oh.
Opo, sa higa.
Wala, baka magiba na ito na, te. Tagilid na po yung bahay nyo ay. Hi.
Nana.
Tagilid na, baka matumba na po itong bahay nyo. Maliban po dito, wala pa kayong kapamilya dito?
Wala po.
Wala po? Yung asawa nyo po?
Ay, meron po nasa dait naman po yun.
Sa dait. Dito tayo ate sa labas, madilim dito sa loob pala.
Maliib-dilim nga po dito.
Ay. Ay, di makalabas. Masige po.
<laughs> Ang ano po.
So, ayan, mga kalingap.
Patumba na nga po yan. Bali na po ang haligi niyan dun ay.
Ano po?
Haligi po bali.
Bali na.
Opo.
So, ito po. Itong isuot natin ngayon dito sa gilid po ng dadaanan namin ito, mga kalingap. So, salamat po sa inyo dito pagpapasok sa bahay ninyo. And kung ano po yung maitutulong ko sa pagbalik ko. Gusto niyo po makauwi ng Samar? Samar po.
Ay, opo sana. Kung pwede. <laughs>
Papunta ng Samar.
Para makita naman yan ng mga tiyuhin at tiyahin.
Ah.
Kaso lang po, ang mahal naman po pag pauwi na po. Kung uuwi po ako dun ay bibigay ko na lang po sa mga bata po.
Mahal. Ganun. Sige po ate. Kaya pagpasensya niyo na po yung abot ko kanina ha.
Opo.
At pasensya na rin kung natakot kayo sa akin. <laughs>
Malaking bagay na po ito pang bayad sa school ng bata.
Okay po. At sige po ate, salamat po.
Opo. Salamat po din po.
Bye-bye po. Bye-bye baby. Tawa ka ha.
Bye-bye, bye-bye.
O tuwa. Bye-bye.
Bye-bye.
Bye. Ayan po, sige po.
Bye-bye po.
So ayun po mga kalingap, maraming maraming salamat po sa lahat po ng ating vlogs ngayon. Salamat din kay ate. Kahit po natakot sila kanina ay binigyan pa rin tayo ng kanin. And salamat po sa lahat po ng viewers. Siyempre kay Kuya Val Santos Matubang po, kay Boss Kalingaprab, Ate in the Vlogs, and kay Ma'am Jack Tape Matubang. And sa lahat po ng viewers, maraming maraming salamat po sa inyo. And grabe po yung kalagayan nila ate dito, ano? Nabanggit nga rin, taga Samar pala ito. Na 11 years na gusto makauwi ay wala naman daw po silang pamasahe. Ano? Yung pong bahay nila nakatagilid na talaga, ay panood nyo naman po ano.
Yung mga haligi ay sabi ko nga parang kaunting hangin na lang po pwedeng matumba yung bahay. Ano? So, ayun. Salamat po and sa mga ibig din po magpaabot ng tulong po sa kanila. Just kontakin niyo lang po ako sa aking Facebook page, JuanTV Vlogs po. Ayan o. Ayan po sila ate. Salamat po sa lahat ng nanonood. God bless to everyone po.